Bibing Guanzon, nag-iisa lang yan.
Hi guys, lika na. Fight lang.
Mga batang helmet, kasama ko si Bayaw! Hello mga kabatang helmet! Today is a very very happy day sa lahat ng mga bagong pasok sa channel. Please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi ka updated sa lahat ng mga inepalan, sinasasawan at in-upload namin ni videographer. And for this video mga kabatang helmet, today is the day that the Lord has made. Dahil ngayon na nga ang pangmalakasan natin Lundag Silakbo sa may La Salle Green Hills yan mamayang two P M pong start ng registration. Pero if maaga kayo makakapunta, mas okay. And super excited na talaga ako mga kabatang helmet na ma-meet kayo in person. And makakasama natin syempre ang nag-iisang V P Attorney Leni Robredo. So kita-kits mamaya. Dito na po ako sa may La Salle Green Hills. Syempre, kasama ko pa rin Insan. <laughs> Mamaya babalikan ako niyan. Oh, safe ride ha. So ito mga kabatang helmet, pagpasok ko nga rito, meron kagad nakakita sa atin. Isa na ako nilalang pala talaga. O, ingat ka ha. So pupunta na ako sa gate five. Ingat! Doon ka lalabas. So ayan mga kabatang helmet, La Salle Green Hills. Ah! So, magpaparegister muna tayo. Tatanong muna tayo sa lahat po na nandito sa ating event for Lundag Silakbo twenty twenty-four. So ito, try natin silang tanungin in one word, bakit tayo nandito. So, let's start. Bakit po kayo nandito?
Future. Pagbabago.
Katotohanan.
Future. Future!
Laban.
Kung napapansin niyo po, nung eleksyon, sinubukan natin magkaroon ng mga fact-checking. Naalala niyo yon? Marami tayo mga effort sa fact-checking, pero mukhang ang nakakabasa lang ng ating fact-checking, mga sarili din nating mga kasama. Kasi alam natin na the way social media works, algorithms, hindi natin napapasok yung dapat sanang nakikinig sa dahilan.
How do you think Build Pilipinas can mobilize the youth, especially since this movement is data-driven?
Maraming, maraming opportunities ngayon. Yung number one, katatapos lang ng S K elections. May bagong set na mga S K officials. Karamihan, oh, nandito, nandito yung S K Parañaque, di ba? Um, halimbawa, I, I'm sure you will agree with me, yung mga bagong, bagong assume ng office, naghahanap ng mga advocacies. Um, ang nakikita ko, pin-, pinakamalaking, pinakamalaking pwede talagang i-advocate ngayon, disinformation sa mental health. Di ba? So, so ang daming pwedeng gawin aside from yung mga S K officials, yung mga student organizations. Um, Siguro tatlo na na student council president na nabisita ko yung paaralan nila, yung nagsasabi na gusto nilang i-advocate yung fight against disinformation. So, pwede, pwede doon tayo mag-touch base sa kanila. Nagvo-volunteer nga sila to organize all the other, to, to coordinate with all the other um, student council, student government um, head sa iba't ibang mga paaralan. So, ano yun, Bien Jason, yung isa doon sa Mindanao. Uh, gusto talaga nilang tutukan yung disinformation. Student council ito. So, ang daming, ang daming opportunities for the youth.
Champions, champions naman.
Oh, Build Champs na lang, last.
Build Champions naman po.
Build Champs! Ma'am, wala pa kaming picture with you. Picture with us! Build Champs! Build Champs po! Opo, Build Champions po! Opo! Kami po yun. Kami po. Ay, B P! Napatato ko na, B P, yung pirma mo. Sige, go, go! Mickey, dito! Mickey!
Ready?
Hi po.